Break in. Yun oh. Hataw. Top speed. Ako rin. Game. Hello, Gabaldon! Sa wakas, nadala natin tong Click 160. Game. Subok tayo ng ano, top speed. Let's go. <laughs> 107, pero bakit na kasi? Ganda. Good morning, guys. Good morning. Around bundok tayo. Ayan na yung bundok, kitang kita. <laughs> Woo! Kabilaan bundok. Bundok. Grabe. Hindi talaga magsasawa dito pumunta sa Gabaldon tsaka Dingalan. Woo! Asa na si Jack? Nag-top speed na rin yon. Woo! Gabaldon ulit! <laughs> Ano ka? Unggoy? Ano ka, unggoy? <laughs> Oy, wag kayo yung boxer niyan, Ben 10. <laughs> Jen! Di ba yung boxer mo, Ben 10? Yes! Ano ba yun? <laughs> Ayop na yan. Ayan na si Jack. Jack! Woohoo! Let's go! Rat-rat na ulit to. Pwede na natin i-close visor dahil maliwanag na. Tapos isang straight to. Tapos maganda yung daan, walang lubak. Woohoo! <laughs> Sarap. Game, hataw. Hi!
Apat tinuloy mo pa. <laughs> Sarap. Hataw talaga. Ito na sila dito. Woo! Gabaldon! Sheesh!